Good morning mga day. Kauwi lang namin galing work. Nag-overtime po kami kaya medyo napagod. At dito, hinugasan ko muna yung aming baunan kagabi. Manghugas at mga day. Anong oras na ngayon? Ngayon is, ano na siya? Magna nine o'clock in the morning na siya diri mga day. Alas nuwebe. Uh, five to nine. Mag, magna nine o'clock in the morning. Pag uli na mo kay wa may kanon, nagluto pa mig kanon kay nahurot ang kanon gabi ini sisiw. Alam naman yun, hindi man, hindi naman nagluluto yun. Kaya wala, mag-aantay muna kami maluto ang kanon sa di pa kami kakain. Tapos maligo muna kami bago kakain. Ayan, naghanda na, hinanda na ni Isuno yung aming ano, ofuro or bathtub mga day, no, para maligo kay tugnaw man siya, tugnaw naman mga day niya. Lami kayo ibabad ba sa mainit na tubig mga day, no? Pagod para mawala-wala yung mga sakit-sakit sa atong katawan ba mga day. Hmm. Nangka YouTube wa ne メールしてきて、アップロード、ビデオアップロードしないとシーエムが閉めるよとか言ってメールが来たの。
あ、使ってねえんだ。
うん、だから今はあのビデオアップロードしないともうシーエムは取りますとか言ってたから、ちょっと今 <laughs> 一生懸命ビデオいっしゅうかんにかいぐらい入れます。
うん。うん。
Napagod kasi ako mag-upload mga day ba na. Nanghinayang din kasi ako na mawala yung C M sa aking YouTube channel mga day ba, no? Wa naman ko'y mutanaw. <laughs> Wa na'y ganahan mutanaw mga day kaya ang, ang mga tao to ana sa reels. <laughs> Di man pud, di pud ta sikat aw samot. <laughs> Ay, kapuya. Ari na pud ta.
それ入れてみるか。
ダメダメ。
ダメ。
うん。それはあの天気の悪いだから、そんな元気じゃなくて天気が悪いからダメです。ね、これちょっと、あ、もういいわ。入ってる。なら、natay video one week two times.
Nagluto na kog kanon. Pero na nami kaunon ba? Habang nagaantay ng kanon. Lugas pud ta diri. Di naman ako sanay mag mag-video og kanang kuan kan mag-video na patagilid. Diba? Mag mag-upload tag video, wala na edit-edit mga day. Kay kapoy na sig edit. Wala na time mag-edit. Ani mi dinhi kada buntag ug nami og galing man gud ni sa overtime. Una nga anang tulungan din, tulong-tulungan din. Kay dinhi sa Japan di wa man goy walay kuuso nga ang maid-maid ba mga day ba no? Depende na lang siguro kung high class nga naa ka sa Tokyo nga mga mga dato gyud ba no, mga mga high end mga mga madam na gyud nana sila yung mga yaya. Pero kaning normal or futsu lang na tao diri sa Japan, di na uso ng maid-maid diri ang mga day. Kapoy ka sa trabaho, kapoy pa jud ka inig uli kay imuha pa tanan trabaho. Di man na nimo pwede di nimo trabahoon. Ana nang kinabuhi diri. Kapoy man pero kinahanglan gyud nga mokayod. Ni akong kuan ba? Kini akong papaya nga akong nakoy papaya ba no? Kay tugnaw naman siya mga day na, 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 nanilaw na siya mga day. Nanilaw na siya kay tugnaw na ba? Nya wa ko kay bawo og mabuhi baka ni siya. Kay gitugnaw naman siya, oh, tingnan mo na, nanilaw na nga ni siya oh. Ah, nandilaw na siya. Ay tag sa di pa ni siya mamatay mga day no, makati, makatilaw man lamang tag kanang papaya no. Yung gipainit-initan namin ng konti mga day kay tugnaw ba. Hmm. Paway sa takadali. Wa pa man pud kay gihuwat pa man ang kuan. Gihuwat pa ag mapuno ang atong ne tawel mo tikite.
<laughs> Handa na siya sa towel mga day, oh. Towel choday.
はい、まだ。
<laughs> Ano mga towel lang mo mga day. Iyahan ning towel, tapos akong towel. Sus, sus nilan. Oh! 電気がつけてない。つけない、つかない。
つくよ。
ちょっと、ちょっと。の、もうなん、色が違う。
ああ、はい。
どうした？
水がないよ、水がないよって教えてる。
なんでわかったの？色。
水がないよって教えてる。チルドがこれになってるし。なんでここ触るだ。
嘘。触ってない。何？触ってない。Nag-uol gud mi sa among ref mga day kay wa naman mo ilaw-ilaw, nagtuon na, nagtuon mi og nasira ba.
また あいつが触ってんじゃね？一人で食べて。
Ah, ano to kamo siya nay? Ano siya? Mo ilaw man ang ubos anak niya. Ah, ah bro ni nata. Wow, sugoi. Bro nata.
あいつが触ったんじゃね？
Honto da.
こうやって、こうやってやるぐらいだから、こうやってさ。
Buang man kachi oy. Yan. Yun lang po. Ito lang po yung vlog namin today.
何を 食べるかだけ出せ、出せ。
Pasensya na. Ah.
うん。
これ洗うでしょ？
うん。洗濯、それ着てくれよ、もう一日。
下はね。
お、押してね、押すぞ。
あ、ほんと早く。Uy, nagluto kog kanon, wa din na umaon ang kuan.
下って、上 は上。
Start buang na.
これちょっと、何を食べるか何を、あれす。
Wakata, wakata.
す、すぐ出して。すぐすぐ。あ、それやりながらでいいか。
Ugma na po. Bye.
A few moments later.
<clears throat> Marami pala akong ikikwento mga day, no? Dahil matagal po akong nawala sa YouTube mga day. Simula kasi nung after pandemic, bumalik yung pagka-busy ng aming kumpanya mga day, kaya nawala na akong ng time mag-vlog. Kaya hindi na ako nagva-vlog talaga. Simula no, naging busy. Tapos, ayun, biglang nawala sa isipan kong mag-vlog hanggang sa may nag-mail sa akin mga day na tanggalin na daw nila yung ads ng YouTube ko dahil dahil nga hindi na nga daw ako nag hindi na nga daw ako nag nag nag-a-upload. Try natin mag mag-upload ulit mga day.
Nilinisan ko agad pag after kong mag-blower mga day dito dahil di ba may mama, may matatanggal na mga buhok sa ating pag nag-blower tayo. Yan, mahirap dito mga day dahil kapag nag-winter, kailangan mo talagang mag-dryer ng hair dahil sa sobrang lamig, hindi matagal siyang ma, matagal siyang matuyo. Tapos pag hindi yan siya, pag, pag matagal yan matuyo mga day, may cause na malagnat ka. Sobrang tanggalan natin siya ng buhok. Tapos dahil malamig na, kailangan natin mag-wear ng socks or medyas. Wear tayo ng medyas. Yan. Kasi malamig. Yan. Hindi pa naman, hindi pa naman talaga as in kalamigan mga day, no? Kasi siyempre, nag-heater na nga kami dyan mga day. Um, nag-heater na kami dahil hindi naman as in, hindi naman as in malamig talaga na ano, utong pa siya pero palamig na talaga siya mga day. Yeah, ayan. Ganito lang tayo. Tapos kakain na tayo sa baba. Tapos ihayahay muna natin itong ating ating towel na yun. Tingnan mo, ang lamig na niya. Ayan. Dito po kami nag-iayhay sa aming mga damit mga day. Dito po kami nag after namin, after mag si Sunoy kasi yung taga-laba, kaya dito siya nag naghay-hay sa aming sa aming mga labahan. Yan. Kasi wala pong nakatira dyan, kaya ginawa muna naming hayhayan. Sara pala natin to dahil naka-heater pala tayo mga day. Hindi ko nga na-vlog yung paglipat namin ng bahay mga day eh, kasi nung nagba-vlog ako before, nasa apartment pa kami nun. Kaya simula nung lumipat kami, hindi na ako nagba-vlog dahil sa sobrang busy. Na, na-busy ako mga day ba. Kaya yun, marami akong ikukwento sa inyo. Sa mga tao dyan na nakasubaybay pa sa akin. Ay, init. Yun na. Tapos, ito yung po yung ulam na niluluto ko kahapon. Na good for two days po yung niluto ko dahil may overtime nga kami today. Kaya iinitin na natin siya. Para paglabas ni Sunoy galing shower, kakain na kami sabay-sabay. Initin muna natin to. Kaya yun yung nangyari mga day, no? Hindi na ako napag-vlog, pero hopefully this now makapag-vlog na tayo. Mauna ta. Naantay ko na lang si Sunoy mga day para mag-start na kaming kakain. Parang nandito, parang bumaba na yata siya mga day. Kain na tayo. <laughs> Wala man tayo bra.
Lami ka ding bihon mga day oh. Bihon ta.
足。
Hmm. Ito po, isunoy mga day oh. Ibutang sa taas ag ang tiil, di siya ganahan. Ibaba ko no. Nandun nihon din dami na no.
ぶっ飛ばされるよ、そんなことやったら。
Sarap ng bihon.
いないよ。あの、パーティーってそんな足してる人一人でもいるかじゃん。
Di siya naman.
忘年会。
Taas ay likod.